Hello, good day. Good day sa ating lahat mga ka-journey. Kumusta? <laughs> Ay, napakatagal ko nang hindi nakapag-upload. Oh my gosh. Kumusta na po kayong lahat? Kumusta na po? <laughs> Ay, napakaganda ng place natin today. Palakad-lakad. Ay, medyo maingay. May tinatrabaho yata. Oh, di ba? Maganda. Alis muna tayo dito. Ang ingay. This is the place where I love Bohol. <laughs> No, no. This is the place kung saan, ano ba, yung may napakalaking <laughs> swimming pool dito ba na resort. O, dito tayo ngayon. Pero hindi tayo maliligo. <laughs> Ito-tour ko lang kayo ulit. Kasi this is not my first time here. Kaso, nagbalik kami. So, gusto ko pa rin ipakita sa inyo kasi alam ko may iba pa dyan na hindi pa nila nakikita ito at never pa silang nakapunta rin dito. So, let's go! Ito nga pala yung bike station nila. Yan. Pwede mo yung magamit, pero ako hindi ako magbabike. <laughs> Ito yung recreational nila. May gym sila dito. Ayan. Alam niyo, gusto ko yung ano nila dito, yung wall ba? Hmm? Sinadya talaga nitong ganito siya, na para siyang cave. Yan, napakaganda. Tsaka ang dami ditong mga tanim, mga kahoy. Kaya habang naglalakad tayo, hindi tayo maiinitan. Maganda yung pole dito kasi nilalagyan nilang ng net para yung mga dahon, saka iba pa, no? Na mga dahon, mga dumi, nasasala siya ba? So, hindi yan pupunta dito sa water. O, ayan. Bana Park nila. Yan, may mga kiddos. Yan naman yung parang golf course yata ito. Yeah, parang golf course.
Ay, sorry, hindi. OMG, may cave dito. May cave. <laughs> Ano kaya meron dito? Ay, kakatakot. Stock room nila. Ano kaya ito? Oh no. Ay, parang stock room nila. May mga pintal doon, mga pintura, mga case ng soft drinks. Ano ba yan? <laughs> Dito kakaiba kasi di ba yung volcano dapat ang bumubuga ay lava? <laughs> Lava. Pero dito kakaiba. Yeah, ipapakita ko sa inyo. Basta kakaiba talaga dito yung lava. Iba ang binubuga ng lava. <laughs> Yan ang volcano. <laughs> Hindi lava, kundi water yung binubuga niya. <laughs> Ka-nice diri, oy. Oh. Daming trees. Route Diner. <laughs> Route 66 Diner. So, iba na naman tong kainan station dito sa Plantation Bay. Doon sa kabila, meron din. Lalaki ng mga dahon dito. Oh. Meron akong ganitong tanim pero hindi pa ganyan kalalaki. Pero ito talaga, pinaano lang nila sa wall ba? Maganda siya. Saka nagbibigay ito ng lamig. Ah, now I know what's the name of this plant. Itong plant na to. Ito, yan, di ba? Ang tawag niya ay Banderas de España. So, this is the flag of Spain. <laughs> So, Banderas de España. Now I know. May natutunan na ako dito. <laughs> Honestly lang, napakainit today. No, napakainit. So, iba talaga, no? Napakainit, napaka ano. Tapos yung suot ko pa naman na t-shirt, medyo makapal. Kaya, init. Ano kaya, no? Magtutupis ako. Anyway, andito naman tayo sa resort. Oh. <laughs> Day managan ang mga tao, day kita si Muha. <laughs> Managan palayo, mahadlok. <laughs> Kaya no, ayaw na patuga-tuga. Kay dili lalim. Mahadlok ang mga tao. Or ano kaya? Yung ano, pakurati ang mga tao diri. Asa pagpakurat? Pagtupis day, makuratan sila. <laughs> Ay, funny. Ay, finally, medyo ano na tayo, medyo na nalamigan ng konti kasi andito tayo, no? Nagstay tayo sa ilalim ng puno. Kaya hindi na siya masyadong mainit. Yung ano ba, yung parang alangiing. Oh. Sus, nagtabisay ang akong singot, day. Grabe, nagtabisay. Nasa naman to ako ang akong service nga small plane, uy, nasaag. Hindi niya nadumduman, day. <laughs> Hindi niya nadumduman. <laughs> Hindi niya alam kung saan yung Plantation Bay. Uy, Ginoo ko, lumagpas. Paano na yan? Maglakad ako pa uwi. <laughs> Kagaral ni mo, day. Ito na yung pool nila. Oh. So, round ito. Yan. Grabe, napakalaki talaga. Magsawa kayo. <laughs> Asan gusto nyo? Side A, side B, side C? <laughs> Pili lang kayo kung saan nyo gustong lumangoy. Grabe talaga. Basta, napakalaki nito. Andun pa. Hindi ko pa napakita sa inyo kasi round ito pa. Para siyang small island, nililibutan ng swimming pool. Ay, walang tubig yung sliding nila. Before, meron yan. Pero ngayon, wala na. Bakit kaya walang tubig? Naubusan? <laughs> Or baka under maintenance na naman. Punta pa tayo doon.
Shallow on shadows, no diving. Yeah, this is for the kids also. So this is not shallow. This is not shallow, this is shallow on both sides. Maraming mga water activities dito katulad ng kayak. For sure yung kayak hindi siya mawawala, no? Kahit saan naman. So, may kayak sila dito, may snorkeling. Yeah, may snorkeling. <laughs> May swimming. <laughs> Of course, swimming. <laughs> Kasi pool dito eh. Kaso lang, as of now, wala tayong nakikitang nagkakayak today. Yeah. As of the moment pala, as of the moment. Kasi siguro masyado pang mainit. Kasi tutok na tutok pa yung araw ba. Pero may mga naliligo na, but most of them, nasa shadow lang sila. Ayaw nila masyadong ma-expose sa init. But still, so dito na tayo sa ano, parang center ba? Na, ano pa din, malaki pa din yung pool. Grabe, sobrang laki ng pool dito eh. Yan oh. Pakalaki. Ayan. Saka doon na side, ano na siya, doon sa dagat. <laughs> Parang hindi na daw. Oh my gosh. Nahihilo ako sa tubig. Yan. Ang init ng naupuan ko, day. Parang bubusawin ako. <laughs> Ay, baka mabusaw tayo ba? Kasi ang init pala. Hindi ko akala eh na ganun pala kainit. <laughs> Enjoy yung glass. Oh, yung glass. Yan.
No.
Hindi naman kailangan, no, na gumastos para mag-enjoy kayo. Hindi, oy. Pwede namang ano lang, pasyal-pasyal lang kayo, tapos kakain kayo sa resort. Hindi talaga kailangan mag-check-in o kaya maligo kayo dito para makapasok kayo. No, no need na. As long as gusto nyong kumain, ayan. Medyo magastos pa rin ng konti kasi kakain nga kayo. So, pwede na rin. Pero at least, kinakain nyo. Hindi lang ano, hindi lang yun nagagamit doon sa kaliligo, doon sa ano ba. At least ba, doon sa tummy natin napupunta yung pera <laughs> kasi nabubusog tayo. Oh, ayan yung mga Koreans. Laging Koreans dito ang mga guest. So, ayan, oh.
Nag-inquire sila para doon sa rent. Para sa kayak yata. Yeah. Papasok tayo sa cave kasi may dalawang foreigner. Mga hunting tayo. <laughs> Huntingin natin tong dalawa. Ano kayang meron dito sa cave? Uy! <laughs> Ayan! Ganda pala paglabas. <laughs> Actually, we're going to the massage. To the massage. Yes. To the Mogambo Spring. Grabe kainit mga ka-journey. <laughs> Pero nakahanap tayo ng matambayan. Andito tayo sa lilim ng isang kahoy at saka dito oh, para siyang may bato siya tapos may tanim. Ayan. So andito tayo. Dito tayo magtatago. <laughs> Habang yung harap natin, papakita ko yung harap. Ito yung harap natin. Ayan, nandyan si Dancing Queen, si Seven Seas, Kuyawa. Kuyawan title silang ngan sa ilang boat. Kung alam nyo lang, yung t-shirt, parang ang sarap maghubad. <laughs> Ayan, I love Bohol. Si Owl, andito.
Thank you mga ka-journey. I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin today. And I hope nag-enjoy din kayo dyan kung ano mang ginagawa niyo. See you next time. Bye! God bless!